Sa video natin today, pag-uusapan natin kung kamusta si FastestVPN pagdating sa streaming sa mga platforms like Netflix, Disney Plus, BBC iPlayer, at iba pa. Hi guys! Ako pala si Ashley at kung iniisip mong kumuha ng VPN para makapanood ng content from different countries or para lang mas safe at private yung streaming mo, sa video na to i-explain ko lahat ng kailangan mong malaman kung kaya ba talagang i-handle ni FastestVPN ang trabaho. Streaming is one of the most common reasons kung bakit gumagamit ng VPN ng mga tao para sa streaming. Baka nagta-travel ka at gusto mo panood pa rin yung mga shows sa bansa mo, or maybe you've heard that Netflix in another country has way more options than what you see live. A VPN can help you access those libraries, pero hindi lahat ng VPN reliable pagdating sa pag-bypass ng blocks. Ang tanong, kaya ba ni FastestVPN mag-deliver sa streaming o isa lang siya sa mga budget VPN na hirap pag kailangan mo talaga? So, let's try to find out, ano nga ba si FastestVPN? So, unahin muna natin yung basics para sa mga di pa nakakarinig nito. Si FastestVPN ay isang virtual private network provider na ilang taon na rin sa market. Wala pa siyang same level ng popularity tulad ng ExpressVPN or NordVPN, pero unti-unti na siyang nakikilala dahil sa pinakamurang lifetime plans na meron ngayon. For around $40, makakuha ka ng lifetime access, kaya isa siya sa pinakamurang VPN options na makikita mo kahit saan. Basically, pareho lang din ang takbo ni FastestVPN tulad ng ibang VPN. Ini-encrypt niya yung internet traffic mo, tinatago yung IP address mo, at pinapadaan ka sa servers sa iba't ibang bansa. Dahil dito, mas private and secure yung browsing mo at pwede mo ring i-bypass yung mga regional restrictions sa streaming. Ibig sabihin, pwede kang kumonek sa server sa US, UK o kahit saan mo gusto at makakapanood ka ng shows and movies na parang nandun ka mismo. Streaming as main use case. Isa to sa biggest reasons kung bakit gusto ng mga tao ang VPN. At dito rin madalas magkakaiba ang performance. The truth is, lagi rin nag-work ang mga companies tulad ng Netflix at Disney Plus para i-block ang VPN traffic dahil sa licensing agreements. That means not every VPN can reliably get you access. Ina-advertise ni FastestVPN ang streaming support bilang isa sa main features niya, but gaano ba talaga siya ka-effective? Short answer, gumagana siya sa major platforms pero may ilang limitations. Let's walk through some of the most popular services and what you can realistically expect. Netflix usually ang unang tinetest ng mga tao gamit ang VPN. Malakas ang VPN blocking system nila at hindi lahat ng provider kayang makalusot. Sa FastestVPN, medyo halo-halo yung results pero promising naman kapag kumonek ka sa US servers. Usually, makaka-access ka ng American Netflix library ng walang problema dahil doon sobrang useful nito para sa mga nasa labas ng US na gustong manood ng shows na wala sa bansa nila. Pero gaya ng karamihan sa budget VPNs, minsan kailangan mong mag-try ng ilang servers bago makahanap ng consistent ang gumagana. Generally, okay naman ang speeds para sa HD streaming at kung malakas ang internet mo, kaya rin ng 4K. Ang main thing na dapat tandaan, minsan makaka-encounter ka ng proxy error. Ibig sabihin niyan, nadedetect ni Netflix na gumagamit ka ng VPN. In those cases, Simply disconnecting and reconnecting to a new server usually solves the problem. Kaya kahit mas consistent sina ExpressVPN o NordVPN overall, maganda pa rin ang performance ni FastestVPN sa Netflix, lalo na kung iisipin mo yung presyo niya. Isa pa sa popular platforms na gusto ng mga tao i-unlock ay ang Disney Plus at gumagana rin dito sa FastestVPN. Madalas mas maaga lumalabas yung shows and movies sa US version ng Disney Plus, and with FastestVPN, you can access that catalog if you are outside the States.
Even
Sa testing, gumagana ang Disney Plus sa ilang US servers at smooth naman ang playback, walang tuloy-tuloy na buffering. Maganda rin ang speed para sa HD streaming at kahit hindi kasing seamless ng premium VPNs, reliable na siya para sa normal na panonood. Kung fan ka ng Marvel, Pixar o Star Wars at naghahanap ka ng budget VPN na kayang mag-unlock ng Disney Plus, solid choice si FastestVPN. Minsan lang kailangan mong magpalit ng server pero ma-access mo naman talaga. Medyo mas tricky naman ang BBC iPlayer kasi exclusive lang talaga siya sa UK at kilala rin sa pagbablock ng VPN traffic. Maraming cheap VPNs ang totally hindi gumagana pagdating sa BBC iPlayer. Pero si FastestVPN, nakakapasok pa rin sa BBC iPlayer gamit ang ilang UK servers, hindi nga lang laging consistent. Minsan okay lahat, minsan kailangan mong mag-disconnect at subukan ulit. Pero yung fact na nakakapasok pa rin si FastestVPN sa BBC iPlayer ay malaking plus na kumpara sa ibang budget VPNs na hindi talaga kaya. Kung gusto mong manood ng British shows, live sports o news broadcasts from the UK, ang FastestVPN ang nagbibigay pa rin ng way para makapasok kahit kailangan ng konting trial and error. Bukod sa Netflix, Disney Plus, and BBC iPlayer, kaya rin niyang i-unlock ang mga platforms tulad ng Hulu, HBO Max, and Amazon Prime Video. Maganda lalo ang performance sa Hulu, which is a plus for people outside the US who want to access that library. Medyo hit or miss si Amazon Prime Video, pero ganun din naman halos lahat ng VPN dahil sa strict licensing rules ng Prime. Ang takeaway dito, sinusuportahan ni FastestVPN karamihan ng major streaming services na madalas ginagamit ng mga tao. Hindi siya laging perfect and minsan kailangan mong magpalit ng server para gumana, but for a very budget-friendly option, it performs way better than you would expect. Ang streaming hindi lang tungkol sa access, pero gaano ka-smooth yung playback. At dito, maayos naman ang performance ni FastestVPN. Hindi siya kasing bilis ng ExpressVPN o NordVPN, but for most people, it's more than good enough. Kung magandang internet connection mo, makaka-stream ka ng Netflix o Disney Plus in HD nang walang buffering at possible din ng 4K kung matibay ang base speed mo. Dahil supported ni FastestVPN ang WireGuard protocol, mas mabilis ang performance niya kumpara sa lumang VPN tech. Isa lang ang dapat tandaan, nag-iibang speed depende sa server na kinokonektan mo. Kung sa malayong bansa ka nagko-connect, mapapansin mo talaga na medyo bumabagal. Pero kung pipili ka ng server na malapit sa'yo, mag-experiment ka para hanapin yung pinakamabilis. Usually, ang streaming mo, secure and private pa. Baka hindi privacy ang unang iniisip kapag gusto mo lang manood ng show. Pero to be honest, isa yan sa pinaka-importanteng benefits ng paggamit Ng VPN. Maraming data ang kinokolekta ng streaming platforms. Gaya ng kung ano ang pinapanood mo, kailan ka nanonood at anong device ang gamit.
Mo.
FastestVPN helps protect that information encrypting your connection and hiding your real IP address.
By
Ibig sabihin nito, hindi ka lang makaka-bypass ng geo-restrictions pero mapapanatili mo pa rin private yung activity mo mula sa internet provider at sa mga company na gustong gamitin yung data mo para sa ads.
Ibig
May kasama rin si FastestVPN na built-in malware protection and ad blocker.
and
Nice! Bonus na yon, kaya hindi lang nakakakuha ng access sa maraming content, pero napoprotektahan mo rin ang sarili mo habang nagsistream.
pero
Ngayon, pag-usapan naman natin yung price at paano mag-sign up. Kung gusto mo subukan at sumunod sa guide, gamitin mo yung exclusive link namin sa description. Pagka-click mo sa link, makikita mo na pwede kang makatipid ng 93% and $40 yung lifetime access. Yes, best lifetime, one-time payment, sobrang sulit, diba?
ba
Hindi pa ako nakakakita ng ibang VPN na may lifetime one-time payment na ganito. So, again, $40 lang siya. May 31-day money-back guarantee na malaking plus din. Kung magbabayad ka ng $40 at hindi mo nagustuhan yung tulad ng inaasahan mo, pwede mong i-refund yung pera mo sa loob ng 31 days.
kung
Sa FastestVPN, makakakuha ka ng WireGuard Protocol, Password Manager, 10 multi-login, 2P optimized servers, no logs, at tulad ng nabanggit natin, kaya mong i-stream yung Netflix, Disney+, BBC iPlayer, Hotstar, at Amazon Prime Video.
it kaya hot
Para mag-sign up, ilagay mo lang yung email address mo. Pwede ka rin mag-add ng additional login sa halagang $4 per month. So kung gusto mo mag-add ng 5 more, magiging $20 yun. Obviously, this is optional. If 10 is enough, then that's perfect. Kung gusto mo rin mag-dedicate ng IP, $1 and $49 per month lang. At pwede mo rin piliin ang location. Kung gusto mo namang mag-add ng port forwarding, $1.20 per month lang. Ilagay mo lang yung payment method mo at ready ka na magsimula. Kung gusto mo pang makita yung more details tulad ng servers nila sa 49 countries at 100 plus locations, pwede mo ring i-check. Pero kung gusto mo ma-avail yung 93% off at $40 one-time payment, siguraduhin gamitin mo yung exclusive link namin sa baba. Bago tayo mag-wrap up, mabilis natin pag-usapan yung pros and cons kasi importante rin na makita ang dalawang side. Simulan natin sa pros. Maraming positives sa paggamit ng FastestVPN para sa streaming. Pinaka-biggest obviously yung presyo.
4
$40 lang for a lifetime plan, halos unheard of talaga sa VPN world. Bukod doon, gumagana rin siya sa major platforms tulad ng Netflix, Disney Plus, Hulu, pati na rin sa BBC iPlayer na madalas na hindi kaya ng ibang budget VPNs.
at ng
Okay naman ang speed sa HD streaming at dagdag pa yung built-in ad blocker and malware protection na may extra value.
and
Pero syempre, may ilang drawbacks din na dapat mong malaman bago mag-invest. Mas maliit ang server network kumpara sa mga providers tulad ng ExpressVPN o NordVPN. Ibig sabihin, mas kaunti ang options kung gusto mong kumonect sa medyo obscure na regions. Minsan, kailangan mo ng konting trial and error sa streaming, mag-disconnect at mag-reconnect hanggang mahanap yung server na gumagana. At kahit okay naman ang speeds para sa karamihan, hindi pa rin siya kasing bilis ng premium providers, lalo na kung mahina ang internet connection mo.
Panghuli,
Dahil lifetime plan to, laging may maliit na risk na pwedeng magbago ang company sa policies o business model nila sa future. Hindi ibig sabihin mangyayari yon, pero dapat i-consider mo to kapag bumili ka ng service na may lifetime promise. Kaya dapat mo bang piliin ang FastestVPN para sa streaming? Depende to sa kung ano ang pinaka-importante sa'yo. Kung gusto mong pinaka-fast na VPN, pinaka-consistent na access, at malaking server network, mas bagay sa'yo ang mga tulad ng ExpressVPN o NordVPN. Pero kung gusto mong top priorities mo makatipid at ma-unlock yung pinaka-popular na platforms tulad ng Netflix, Disney Plus, and BBC iPlayer, solid choice talaga ang FastestVPN. Ang fact na gumagana sa maraming services sa sobrang baba ng presyo makes it one of the best budget options available right now for streaming. Kung may VPN ka na, pwede rin maging worth it na kunin ang FastestVPN lifetime plan bilang backup, lalo na kung may problema ka sa main provider mo. Sa huli, sobrang sulit yung performance na makukuha mo sa presyo niya. Sa $40 lang, ready ka na for life at makakapag-stream ka sa buong mundo without paying ongoing subscription fee. Kaya again, kung gusto mong subukan si FastestVPN at makuha yung $40 lifetime guarantee, gamitin mo yung exclusive link namin sa description sa baba. Gusto ko lang i-mention na affiliate links to ha, ibig sabihin makakakuha kami ng maliit na commission pero wala kang babayaran na extra kung gagamitin mo yung links namin. Thank you so much in advance sa suporta mo. It really helps us to continue to create free content just like this. I know choosing a VPN can feel overwhelming, lalo na kung gusto mong malaman kung alin talaga yung gumagana for streaming. And totoo yun, hindi lahat ng VPN kayang i-bypass yung blocks. Kahit yung pinaka magagaling minsan pumapalya rin. Pero si FastestVPN talaga nag-o-offer ng magandang combo ng mura at functional na VPN na mahirap talunin. Kung gusto mo ng budget-friendly na paraan para ma-unlock ang Netflix, Disney Plus at iba pa, worth it talaga siya i-consider. That wraps up this video. Ang channel na to ay dedicated para tulungan kang mahanap ang best tools para sa online privacy, streaming, and security. Don't forget mag-like at mag-subscribe sa channel at mag-iwan ng comments sa questions sa baba as we'd love to hear from you. Maraming salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.